Eksodo, Kabanatang 21 Ito nga ang mga hatol na igagawad mo sa harap nila. Kung ikaw ay bumili ng isang aliping Hebreyo, ay anim na taong maglilingkod siya, at sa ikapito ay aalis siyang laya na walang sauling bayad. Kung siya ay pumasok na mag-isa, ay aalis na mag-isa. Kung may asawa ay aalis nga ang kanyang asawa na kasama niya. Kung sabigyan ng kanyang Panginoon ng asawa at magkaanak sa kanya ng mga lalaki o mga babae, ang asawa at ang kanyang mga anak ay magiging sa kanyang Panginoon at siya'y aalis na mag-isa. Data kung maliwanag na sabihin ng alipin, aking iniibig ang aking Panginoon ang aking asawa at ang aking mga anak, ako hindi aalis na laya. Kung magkagayoy dadalhin siya ng kanyang Panginoon sa Diyos at dadalhin siya sa pinto o sa haligi ng pinto at bubutasan ng kanyang Panginoon ang kanyang tainga ng isang pangbutas at paglilingkuran niya siya magpakilanman at kung ipagbili ng isang lalaki ang kanyang anak na babae na maging alipin, ay hindi siya aalis na gaya ng pag-alis ng mga aliping lalaki. Kung siya hindi hindi makapagpalugod sa kanyang Panginoon na umayaw mag-asawa sa kanya, ay ipatutubos nga niya siya. Walang kapangyarihang ipagbili siya sa isang taga-ibang lupa. Yamang siya'y nadaya. At kung pinapag-asawa ng bumili sa kanyang anak na lalaki, ay kanyang ipalalagay siya ng ayon sa kaugalian sa mga anak na babae. Kung siya'y mag-asawa sa iba, ang kanyang pagkain, ang kanyang damit, at ang kanyang kapangyarihang pag asawa ay hindi niya babawasan. At kung hindi niya gawin ang tatlong bagay na ito sa kanya, ay aalis nga siya na walang bayad, na walang tubos na salapi. Ang sumakit sa isang tao na anupat mamatay ay papatayin walang pagsala. At kung hindi sinasadya ng isang tao, kundi Diyos ang naghulog sa kanyang kamay, ay lalaanan kita ng isang dako na kaniyang tatakasan. At kung magtangka ang sinuman sa kanyang kapwa na pumatay na may daya, ay alisin mo siya sa aking dambana upang patayin. At ang sumakit sa kanyang ama o sa kanyang ina ay papataying walang pagsala. At ang magnakaw ng isang tao at ipagbili o masumpungan sa kanyang kamay ay papataying walang pagsala. At ang lumait sa kanyang ama o sa kanyang ina ay papataying walang pagsala. At kung may magbabag at sakta ng isa ang isa, ng bato o ng kanyang suntok at hindi mamatay, kundi mahiga lamang sa banig, kung makabangon uli at makalakad sa tulong ng kanyang tungkod, ay ligtas nga yaong sumakit sa kanya pagbabayaran lamang niya ang panahong nasayang at kaniyang paggalinging maigi. At kung sakta ng sinuman ang kanyang aliping lalaki o babae nang tungkod at mamatay sa kanyang kamay, ay parurusahan siyang walang pagsala. Gayun may kung tumagal ng isang araw o dalawa, ay hindi siya parurusahan sapagkat siya'y yang salapi. At kung may magbabag at makasakit ng isang babaeng buntis na anupat makunan at gayon may walang karamdamang sumunod, ay tunay na papagbayarin siya ayon sa iatang sa kanya ng asawa ng babae at siya'y magbabayad ng ayon sa ipinasya ng mga hukom. Dadapat, kung may anumang karamdamang sumunod, magbabayad ka nga ng buhay kung buhay. Mata kung mata, ngipin kung ngipin, kamay kung kamay, paa kung paa, paso kung paso, sugat kung sugat, bugbog kung bugbog. At kung sakta ng sinuman ang mata ng kanyang aliping lalaki Huwag mata ng kanyang aliping babae at mabulag ay kanyang palalayain dahil sa kanyang mata. At kung kanyang bungalan ang kanyang aliping lalaki o babae ay kanyang palalayain dahil sa kanyang ngipin. At kung ang isang baka ay manuwag na isang lalaki o na isang babae na nupat mamatay, ay babatuhing walang pagsala ang baka at ang kanyang lamay hindi kakanin. Datapat ang may-ari ng baka ay maliligtas. Datapat kung ang baka ay dating manunuwag sa panahong nakaraan at naisumbong na sa may-ari at hindi niya kinulong na napat makamatay na isang lalaki o isang babae, ay babatuhin ang baka at ang may-ari naman ay papatayin. Kung siya'y atangan ng katubusan, ay mabibigay nga siya ng katubusan sa kanyang buhay, anumang iaatang sa kanya. Maging manuwag sa isang anak na lalaki o babae man, ay gagawin sa kanya ayon sa katulang ito. Kung ang baka ay manuwag sa isang aliping lalaki o babae, ay magbabayad ang may-ari ng tatlumpung siklong pilak sa kanilang Panginoon at ang baka ay babatuhin. At kung ang sinuman ay magbubukas ng isang balon, uhuhukay ng isang balon at hindi tatakpan, at ang isang baka o ang isang asno ay mahulog sa loob, ay sasaulian ng may-ari ng balon. Magbabayad siya ng salapi sa may-ari ng mga yaon, at ang patay na hayop ay magiging kanya. At kung ang baka ng sinuman ay sumakit sa baka ng iba, na anupat mamatay, ay kanilang ang ipagbibili ang bakang buhay at kanilang paghahatiin ang halaga ni at ang patay ay paghahatiin din nila. O kung kilala ng baka ay dating manunuwag sa panahong nakaraan, at hindi kinulong ng may-ari. Ay tunay nga magbabayad siya ng baka kung baka, at ang patay na hayop ay magiging kaniyang sarili.